Alright, good morning, good morning. Ito po, nag-uumpisa na yung aming community service dito sa Filinvest, sa Loaves and Peace Foundation Incorporated. Yan. Yan. Sa pamumuno po ito ng aming presidente ng Grand Villamor Eagles Club Overland Region, si Kuya Pris Ernie, at ang aming Vice President Kuya Kerwin Gomez, at siyempre lahat ng mga officers and member ng Grand Villamor Eagles Club nandito po ngayon para mag-community service dito sa foundation ng kitchen dito sa Alabang. Ito po ang kasalukuyang nangyayari, kaganapan. Yan. Shout out po kay Kuya Kerwin Gomez. Yan. At kay Kuya Rigi Gikiliana. Ganon din po kay Kuya Noel Denzel. At siyempre kay Kuya Phil de los Reyes na ayaw makilala. Talaga naman. O, at lahat po ng mga member, nandito po lahat. Yan. Oh, nandito rin yung ating mga ate, naggagandahang mga ate at naggagwapuhang mga kuya na talaga namang busy-busy sa paghihiwa. Yan, no? Oh. Yan. Hello! <laughs> Yan. Oh, at siyempre po, lahat kailangan ang naka-apron, hanggat kung maaari, naka-face mask at naka, bakit wala kayong hairnet? <laughs> Yan, ito po yung mga hinihiwa sa ngayon. Oh. Yan. At nandito rin po si ate, ang aking kumaring maganda rin, nasa ni Kuya Rege. At siyempre si Kuya Prisgilo. Yan. Yan. At si Ate Sophie. Si Ate Sophie, sabak kaagad eh, oh. <laughs> Hindi halatang hindi marunong eh. <laughs> Marunong talaga. Yan. At si Doktora, si Ate Lisa. Yan, ang ate ni Kuya Pris Ernie. Andito rin yung aking ate. Yan. Oh, yan ang aking ate. At Opo.
Pwede na mag-asawa, kuya. <laughs> Pwede, pwede na.
<laughs> Pwede, pwede na si ate mag-asawa. <laughs> Yan. Oh. Ito, oh.
Ay, salita na lang mamaya.
Alright. Mamaya, napakaraming hihiwain din mga gulay. Yan. Oh. Lahat po kami model ngayon ng NOR. Yan, oh, napakarami na nito. Sisig. <laughs> Kaya pala po nawawala yung mga puting sibuyas sa palengke. Ngayon, dito nyo matatagpuan. <laughs> Oh, dito matatagpuan na napakaraming sibuyas dito sa palengke. Okay lang ate, naka-live po tayo. Yeah, <laughs> salamat.
Kailangan po namin ng volunteer.
Opo. <laughs> Oh, yung ibang walang ginagawa dyan, dito. Kulang pa ng volunteer dito. Yan. Wala lang iiyak ha. <laughs> Sir John.
Nakakaiyak.
<laughs> Dito, kailangan din ng volunteer sa sibuyas. <laughs>
Nakakaiyak yan.
Nakakaiyak. Huwag kang iiyak ha. <laughs> Oh, si Mami nga, naiiyak na oh. <laughs> Yan. Oh, napakalaki ng mga ano dito. Oh. Na mamaya magluluto na para doon sa mga sa babalutin po ito, tapos pipick upin, dadalhin doon sa mga nasalanta ng bagyo, lahat po ng pinag-aanuan, pinagsusuplayan na pagkain, katulad doon sa mga evacuation area. Yan, tapos doon sa mga street, yung mga walang makain na mga grupo. Yan po, sinusuplayan po ng foundation na ito ng Lobes X Fish. Yan, Foundation Incorporated. Okay. Yan, pasilip lang po ito para ako naman makapag-umpisa na. Makatulong na dito sa mga naghihiwa. Yan. Ayan, kompleto tayo. O, model tayo ng NOR. Shout out sa aking kapatid, Gloria Ongo Grisma. Shout out sa iyo ding magandang araw. Yan. Oh, nandito si ate mo, busy busy. Oh. Yan. At si Ate Lisa. Oh. Alright. Alright, ayos. Magandang araw mga kasaludo. Maraming salamat sa inyong panonood.